Tabihan mo na siya sa kama kapag may nararamdaman kang kakaiba sa gabi. Lalo na kapag naglalakad ka na habang natutulog. Meron kasing isang babae na tumatayo na lang sa kama sa gitna ng gabi at pumupunta sa lugar na may misteryo at mapanganib. Story time. Tawagin natin yung babae sa pangalang Gwen. Sa unang tingin, eh mukha siyang normal. Pero pagsapit ng gabi, kapag natutulog siya, eh may kababalaghan na nangyayari sa kanya. Meron siyang kapatid, si Finn, at meron din siyang manliligaw, si Ernesto. Alam nila na nagsisleepwalk si Gwen at nalaman din nila kung bakit ito nangyayari. Ang sleepwalking ay isang sleep disorder kung saan naglalakad ang isang tao at gumagawa ng mga activities habang mahimbing na natutulog. Pwede itong maging delikado dahil kadalasan hindi alam ng taong nagsisleepwalk kung ano yung ginagawa niya. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako fina-follow eh, i-follow nyo na ako. Ilan sa mga dahilan ng sleepwalking ay kapag stress o may anxiety yung isang tao o kaya kapag kulang siya sa tulog. Minsan kapag nakainom o may illegal na substance sa katawan o kaya naman may family history ng sleepwalkers. Sa kaso ni Gwen, nagsisleepwalk siya dahil nagpaparamdam sa kanya yung kaluluwa ng isang taong nangingidnap ng mga bata. Tawagin natin yung kidnapper sa pangalang The Grabber. Eventually, hindi lang yung The Grabber yung nagpaparamdam kay Gwen kapag natutulog siya. Nagpapakita na rin sa kanya yung mga kaluluwa ng mga batang naging biktima ng The Grabber. Yung pagpaparamdam ng mga kaluluwa ng mga batang nakidnap, eh nagtitrigger kay Gwen para mag-sleepwalk papunta sa mga lugar na magpapatahimik sa mga kaluluwa nila. Minsan, napupunta si Gwen sa mga delikadong lugar. Hindi nagustuhan ng The Grabber na tinutulungan ni Gwen yung mga kaluluwa ng mga bata. Kaya naisip niya na ipahamak si Gwen habang nagsisleepwalk. Dahil dito, binabantayan na ni Finn at ni Ernesto si Gwen habang natutulog para hindi na siya mag-sleepwalk at tuluyang mapahamak. Gusto ko pa sanang magkwento ng mga nangyari pero ayoko naman maging spoiler ng pelikulang Black Phone 2. Basta ang masasabi ko, eh kapag nagsisleepwalk kayo, eh ayusin nyo yung lifestyle nyo at humanap kayo ng magandang support system. Madami pang nangyari kay Gwen na dapat nyong malaman at malalaman nyo to kapag napanood nyo yung pelikulang Black Phone 2. Panoorin nyo sa sinehan at sa mga legal na platforms.